Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Magandang magandang araw mga kabyan, mga ka-road trip. Nandito nga po pala tayo ngayon sa Barangay Longos. Aakyat po tayo ngayon sa Barangay San Antonio, Kalayaan, Laguna. At nais ko lang po i-share o ibahagi po sa inyo mga ka-road trip. Lalong-lalo sa mga mahilig po mag-road trip, sa mga challenging na mga daan. Ito po ay nais ko lang po i-share po sa inyo na napakaganda po dito. I-explore ang kanilang napaka-challenging na daan na tinatawag nila na bituka ng manok. Napakaganda po dito at napakakipot po ng daan. Isa din po ito sa mga napakadelikadong daan pag lalong-lalo pag mga baguhan po kayo dito. Dahil bukod po sa makipot po ang daan, matataas po ang mga bangin po dito. Medyo mataas-taas din po na akyatin to mga ka-road trip. Simula po kasi sa baba, sa Barangay Longos, papunta po or paakyat sa Barangay San Antonio. Pag baguhan po kayo dito, aabot po yung biyahe niyo po dito ng mga mahigit kumulang 40 minutes. Pero pag mga sanay na po kayo dito, kayang-kaya niyo na po makuha ng mga 30 minutes mga ka-road trip. Pagmasdan niyo mabuti mga ka-road trip, lalong-lalo pag nagkasalubungan yung mga dalawang sasakyan, halos saktong-sakto lang pag mga four wheels. At yung mga daan po dito, kalimitan po, ay mabasa dahil po marami pong bukal dito or mga waterfalls na galing po sa taas. Kasi napakalaking bundok po ito mga ka-road trip. At kung mahilig din po kayo mag-swimming, meron din po sila dito napakagandang waterfalls na tinatawag nila na Twin Falls. Along the highway lang po ito mga ka-road trip. Napakasarap po dito at napakaganda ng waterfalls na Twin Falls. I-search nyo lang sa YouTube or sa Google, makikita nyo po yung Twin Falls mga ka-road trip.
At habang binabaybay po natin ang tinatawag nila dito na bituka ng manok, nais ko lang po magpasalamat sa aking mga solid supporters, mga subscribers, at gayon din po sa aking mga supporters sa mga kapwa ko vlogger, kay Idol DJMX Vlog ng Pototan na Iloilo, kay Idol Abner the Rider, kay Idol Cabitinho Farmer, kay Idol Ate Unang, at sa lahat-lahat pa po ng mga supporters ko na kapwa ko vlogger, hindi ko na po kayo maisa-isa sa sobrang dami niyo po. Maraming maraming salamat po muli sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. At sa aking mga silent viewers dyan, at sa mga bago pa lang po napadaan sa aking munting channel, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe. At pakipindot na rin po ng notification bell para maging updated po kayo sa ating mga next upload. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. At nandito na nga tayo mga ka-road trip sa bandang kalagitnaan. At damang-dama ko na po ang lamig po ng klima dito. Napakasarap po sa pakiramdam, napakalamig. Kung napapansin niyo mga ka-road trip, meron po tayong jeep na sinusundan. Yan po yung jeep na biyahe po dito simula sa baba hanggang taas. At yung pamasahe nga po pala dito, 25 pesos. Pag estudyante, 20 pesos mga ka-road trip. At oras-oras po ang labas po ng jeep dito. Mapuno man o hindi, lumalabas po sila per hour. Wow, merong maliit na waterfalls mga kaabyan, no? Pag mga baguhan ka pa lang sa lugar na ito mga ka-road trip, talagang dapat doble ingat ka dito. Kasi bukod sa makipot ang daan, napakadulas po at basa po lagi ang mga daan dito, gawa ng bukal. At sa mga sobrang curve na mga paliko dito mga ka-road trip, meron din po sila nilagay na mirror para makikita po ng driver kung meron po sila makasalubong. At mas maganda rin talaga kung magbubusina ka para warning na rin po sa kasalubong mo.
Pagmasdan nyo mga ka-road trip, yung dalawang sasakyan halos saktong-sakto lang. Napakipot po siya. Sa totoo lang mga ka-road trip, pag dalawang 10-wheeler ang magkasalubong dito, kailangan talaga tumabi ng isa kasi medyo masikip talaga. At saka kailangan pag mag-overtake ka dito, kailangan doble ingat ka rin mga ka-road trip kasi yun nga, napakipot ng daan at mapaliko-liko, baka mamaya magkasalpukan kayo pag hindi ka maingat mag-overtake. Grabe itong mga kabataan mga ka-road trip oh. Ang bibilis magpatakbo. Tapos wala pa silang mga helmet. Pag mga bagito pa talaga mga ka-road trip, mga pasaway sa daan, hindi pa maingat. At finally mga ka-road trip, nandito na nga tayo sa tuktok ng bundok. At yan po yung may tricycle na yan, papunta po yan sa Tatlong Cross.
Wow, ang lalaki ng mga bahay dito mga ka-road trip. Hindi mo akalain na ganito kalaki ang mga bahay dito. At yan po ang kanilang barangay hall. At dito rin pala nakatira mga ka-road trip ang mayor ng Kalayaan, Laguna. At hanggang dito na lang ang ating video mga ka-road trip. Sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment and share. Maraming maraming salamat po.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming.